Eso que haces sin hablarme, tu piel y tu olor me tienen en un dilema, perdiendo el control.
Nandito tayo ngayon sa Marilaque, yung gulong natin. Best, no? Best ang brand ng gulong natin ngayon na ikinabit ni Sirc Vulcanizing Shop. So papakita ko sa inyo. Ito yung bago nating gulong sa likuran. Ang brand dito guys is uh, Best, no? Best ang brand dito. So napakaganda niya. Napakakapal, no? Nung, nung gulong na to. Actually, two months na tong nakakabit dito sa akin. So hindi ko lang siya ginawa ng vlog before kasi gusto kong makita yung performance niya. Maganda yung characteristic ng kanyang goma. At saka makapit siya guys. Hindi siya basta-basta nag-slide. So yun maganda. Sa pang off-road to, itong gulong na to, bagong design to ng Best. Okay? So makakabili kayo nito kung gusto nyong makamura sa Sirc Vulcanizing sa may Lower Antipolo. Paglagpas nyo ng crossing ng uh, Masinag stoplight, kapag papunta kayo dito sa Marilaque, nasa bandang kaliwa, madadaanan nyo, Sirc Vulcanizing Shop. Paglagpas lang nung, nung palengke. So kung kayo naka E D V, naka P C X, pwede kayong bumili nito, no? Doon lang sa Sirc Vulcanizing. Yan yung video nung ano, nung ikinabit itong itong gulong na to. Yan. So sa sa, sa Sirc Vulcanizing yan. Okay. So ang price nito guys, uh, bagong product to nila, bagong I mean bagong labas talaga, bagong product. Ano lang to, alam ko discounted na yung dalawang libo. So kung bibili kayo sa Sirc Vulcanizing Shop, makukuha nyo to ng dalawang libo. Ang babayaran nyo na lang is yung kabit. So siguro mga fifty, one hundred or one hundred fifty. Alam ko meron silang free na sealant, no? Kapag doon kayo bumili ng gulong. Then sila na yung magkakabit, ang babayaran nyo na lang yung labor, no? Doon sa pagkabit ng gulong. So yun guys, no? Uh, sana tangkilikin nyo yung itong, itong gulong na to. Best ang brand dito. Maganda guys, recommended ko to. No? Itong gulong na to. Okay. Yun mga ka-safety ko, no? Aalis na tayo. Maraming salamat sa inyo, no? Maraming salamat sa panonood nyo sa ating uh, vlog. So kung bibili kayo, again guys, yan yung gulong na yan is recommended natin. Shout out pala sa East Side Riders Community Group, no? Shout out sa inyo mga paps, ingat-ingat kayo lagi sa biyahe. Okay. So that's all guys, and have a good day. Ingat-ingat tayo lagi.